Wagi ng Silver Record ang 49 anyos na Novo Ecijanong si Allan Ocampo mula sa Malayantoc, Santo Domingo, Nueva Ecija sa isang prestihiyosong singing contest na San Remo New Talent sa Italy. Ayon kay Allan na kasalukuyang naninirahan at nagtatrabaho sa Milan, Italy, sa 3,000 kalahok mula sa lahat ng rehiyon sa naturang bansa ay isa siya sa 33 nakapag-uwi ng karangalan sa naturang patimpalak. Nanalo ng 5,000 euro na may katumbas na mahigit 300,000 pesos cash prize si Allan, with free vacation for 4 persons sa Europe. Ito din aniya ang pangalawang pagkakataon niyang sumali sa singing contest, bagaman hindi siya pinalad nung una ay labis ang kanyang katuwaan sa pagkakapanalo sa pagkakataong ito. Ang isa sa kanyang nagsilbing inspirasyon ay ang kanyang amang may sakit na cancer dahil sa kanyang kagustuhan na mapasaya ito at maging proud sa kanya dahil sa maiuuwing karangalan hindi lang sa Nueva Ecija kundi maging sa Pilipinas.
Ang pagkapanalo ko po sa contest na ito ay iniaalay ko sa aking tatay na ngayon po ay nakikipaglaban sa cancer. Tay, sana maging proud ka sa akin dahil nakapagbigay ako ng pride sa hindi lang sa Nueva Ecija kundi sa Pilipinas na rin.
Naging daan din ang kanyang pagkakapanalo upang magbukas ang iba pang oportunidad sa kanya sa Italy, kung saan ilang imbitasyon na ang kanyang natatanggap upang magtanghal doon. Sa kanyang pag-uwi dito sa Pilipinas ay isang magandang balita ang nais nitong iparating sana ng personal sa kanyang ama. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi na siya nahintay nito dahil binawian na ito ng buhay noong Lunes. Sa kabila nito, mensahe ni Allan sa kapwa Novo Ecijano at kapwa Pilipino na sa pagkamit ng pangarap ay kailangan ng determinasyon at pagsisikap.
Sa family ko, mahal na mahal ko kayo. At kayo ang nagbigay ng inspirasyon sa akin na lumahok sa contest na ito. At sa mga kapwa ko Filipino, lalong-lalo na po sa mga tiga Nueva Ecija, kapag meron kayong pangarap, ipursige ninyo at pagtiyagaan ninyo hanggang sa makamit po ninyo ang inyong minimithi.
Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.